Naniniwala ho ba kayong may patutunguhan yung investigasyon ng Senado at Kongreso kung ilan po sa kanila or ang kanilang kaanak, nanay, tatay, kumpanya nila ay nasasangkot?
Eh, yun na nga po. Kaya nga, kaya nga sinita ko kahapon. Sabi ko tong si Bong Go kung magmalinis doon. Eh, pinailan ko nga siya ng plunder dahil meron akong nakuha ng mga dokumento galing sa Commission on Audit, mga kontrata, na worth six point six billion pesos na inaward nila dun sa kumpanya ng tatay niya at saka kapatid niya.
Mm.
Ngayon sinasabi niya, wala akong kinalaman sa negosyo ng pamilya mo.
Mm.
Anong wala kang kinalaman? Ganon ang definition ng, ng plunder. Pagka ikaw at ang iyong pamilya ay nagbenepisyo sa mga proyekto na kayo mismo ang nagbigay. Kasi siya ay nagbigay. Dahil assistant siya ni Digong. Si Digong, siya yung mayor, tapos siya yung presidente, inaward. Ano ba yun? Aksidente ba ito nangyari? Napakatanga naman natin.
Mm.
Nagbubulag-bulagan tayo kung hindi nangyari yan na naidikta sa kanila. So, kung ganun po nangyari, sila ay nag-iimbestiga dyan, eh anong, anong aasahan natin? Pero ang importante dito ay nasiwalat na, no? Ako, meron akong final na kaso. Ito ngayon, sa Ombudsman, antabayanan natin.
Mm.
Doon natin makikita kung sincero silang uh, mapanagot, yung kailangan mapanagot. Kasi itong mga kwento-kwento nito, naririnig natin sa ano, okay yan.
Opo.
Maganda yan. Pero itong sa akin, buo na eh. May papel na, may kontrata na.
Mm.
Lahat-lahat. Yun po yun.